Okay. Nanawagan ako sa mga netizen, tama ng pagbaba sa akin kasi punong-puno na ang aking pamilya, lalong lumalayo ang loob namin sa isa't isa. Mga netizen, please stop na po kasi ang pinag-awayan ng punot dulo lang naman ito ay ang aking girlfriend. Ang aking girlfriend, hindi ko talaga to kahihiwalayan kahit kailan kasi mahal na mahal ko to eh. Kakaiba kasi ang buhok nito, oh, golden. Oh. Kita mo mga netizen, oh. Sobrang mahal ko siya. Iba ang pagmamahal ko sa magulang ay kaysa aking girlfriend ngayon. Kasi ang pagmamahal ng magulang hanggang doon lang. Hindi kayang maibigay ang aking kaligayahan sa mga magulang. Whereas itong girlfriend ko, naibigay niya lahat ng pangangailangan ko. Pira man o kaya sa buhok, tingnan mo yung buhok niya. Oh. Ang nanay ko, kakaiba din ang buhok. Brown ang buhok. Ito, golden. Di ba ako golden boy, siya rin golden hair. So, mga nanay ko, tatay ko, mga kapatid ko, aking lolo at lola, ito na yung napanalunan ko. Yo, tingnan mo, oh, ang ganda-ganda, ginto yan, no, nanay. So, pa-ialay ko to sa inyo, ang lahat ng napanalunan ko. Hindi to kailangan sa aking girlfriend dahil ito ay mayaman na. Oh, may, oh, oh, kita mo?
Maganda klaseng medal to eh. Oo.
Oh, ilaw, oh, ilaw, ilaw yan.
Umiilaw-ilaw pa yung medal mo ah. Oo.
O di ikaw.
Dito, dito mo ilagay.
Mm, yan, yan mahal.
Yung pagmamahal talaga, yan. Yan. Huwag mo muna eh.
Mahal na mahal ko talaga ito, Nay. Tay, huwag mo na kaming pagbawalan. Kasi, ang pagmamahal ko ay kakaiba ito. Sa inyo, iba rin eh. So, huwag na muna kaming pagbabawalan. Sa ngayon, hindi muna ako magpakita sa inyo dahil mag iikutin muna namin ang mundo dahil marami akong pera ngayon. Hayaan nyo, tirahan nyo ako. Tirahan ko kayo ng pera sa napanalunan ko para pagawa natin ng bahay, bili ko kayong kotse, bili ko lahat-lahat ng mga kailangan natin sa bilang pamilya. Kaya Nay, huwag na kayo magtampo. Mahal na mahal ko kayo bilang magulang.
Nay, mahal ko to. Mahal ko to yung anak mo. Huwag kang mag-alala. Pag halimbawa, magbakasyon ako sa inyo, magluluto tayo. Lutuan kita, ipaglaba kita, ipaglinis kita, yung buong bahay, lilinisin ko para sa inyo. Para malalaman mo kung gaano ko kamahal ito. Kahit na malaki yung butas ng ilong niya, Nay.
Hindi, wow. <laughs>
Huwag ganun. Sige, Nay. Lilinisin daw niyang butas ng ilong ko.
Yan. Pag magbakasyon kami, Nay, yan, aalagaan ko to, mamahalin ko to habang buhay.
Oh, sige na.
Thank you, Nay.
Bye-bye.
Bye-bye.
Para sa mga social media, tigilan niyo na kami mag-ina. Tama na po, kasi rinding-rinding na ako sa mga Comment sa mga netizen nga hindi, wala namang katotohanan. Pira lang po ang ugat nito at saka sa girlfriend ko.
Mag
Ang girlfriend ko ay sobrang mahal na mahal ko po siya. Kaya tigilan niyo na kami. Social media, mga netizen, yung mga comments ninyo, hindi niyo alam kung anong dahilan sa aming pinag-awayan. Kung pira man yon ay wala na kayo doon kasi yung pira, binigay ko na sa aking mama. <laughs> Ay, anong girl? Iyok muna.
Ay, tulungan mo ko!
Ay, piki pala yung buhok mo.
Ay, so, so sorry.
Babae ka ba talaga? Oh.
Babae, babae po ako.
Hmm. Sige na.
Huwag mo nang ilagay ang buhok ko. Babae po ako. <laughs> Si Mama kasi. Natawa siya. Dapat i-continue na lang. Natawa ka pa. <laughs> Hindi makakasalita.
<laughs>
Sabi mo, pinay, pinay, pinay ka pala.
Yung mga kalodi. Joke-joke lang ito mga kalodi. Sinubaybayan lang namin ang aming mga idol. Katulad ni Carlos Yulo. Idol ko yan sila, pati yung mga magulang niya dahil napakaswerte ng Pilipinas dahil panalo tayo mga guys.
Oh. Maganda yan ikaw.
Just sa content po at uh, sana napanood niyo ito at idol Carlos Yulo, idol ko kayo, napakaswerte mo, nagbigay ka ng karangalan sa Pinas. At dahil dito, nakilala na naman tayo sa Pilipinas na magaling na manlalaro sa palarong pambansa. So mga kaludi, goodbye! Thank you very much!
I love you sa lahat ng mga nanay!
Bye!